Ang gobyerno ng Pilipinas ay sumusulong na ngayon sa huling yugto ng negosasyon, para sa mga tuntunin at kondisyon ng one two three Agreement, na lalagdaan sa Estados Unidos para sa nuclear cooperation, ayon kay Energy Undersecretary Sharon S. Garin. Ayon sa ulat ng isang pahayagan, sinabi ni Garin na ang pinal na dokumento ay ipapasa sa Office of the President, para lagdaan bago matapos ang taon. Ang one two three Agreement ay batay sa U S Atomic Act, na nagpapahintulot sa gobyerno ng U S na pumasok sa mapayapang nuklear na mga kasunduan sa kooperasyon, sa mga bansang makakakuha ng mga paglilipat ng teknolohiya, tulong teknikal, siyentipikong pananaliksik, at pangalagaan ang mga talakayan mula sa mga kumpanyang nuklear ng U S. Idinagdag ni Garin na, ang kasunduan ay palalakasin kasama ng iba pang mga legal na balangkas, kabilang ang Treaty of the Non-Proliferation of Nuclear Weapons, N P T, isang internasyonal na kasunduan na nagtataguyod ng ligtas na paggamit ng mga teknolohiyang nuklear. Nabanggit ng opisyal ng enerhiya, na ang mga kinatawan mula sa U S ay bibisita sa bansa ngayong buwan, at umaasa na ang deal ay maaaring lagdaan bago ang Nobyembre. Binigyang diin ni Garin ang kahalagahan ng kasunduan dahil ang mga kumpanyang Pilipino ay magkakaroon ng akses sa mga teknolohiyang nuklear na ibinigay ng mga kumpanya ng U S, kabilang ang mga maliliit na modular reactor ng NuScale, UltraSafe, at iba pang mga kumpanya. Sa ilalim ng Philippine Energy Plan, ang bansa ay naghahanap upang isama ang nuclear energy sa power mix sa twenty thirty-two, mula one thousand two hundred megawatts hanggang two thousand four hundred megawatts sa twenty forty, at four thousand eight hundred megawatts sa twenty fifty. Ang mga lokal na kumpanya, kabilang ang Manila Electric Corporation, MERALCO, at ABOITIZ Power Corporation, ay nagpahayag na ng interes sa mga installation ng S M R.